So ayan, mangangawil ulit tayo mga master. Ayan, so magbabike lang muna tayo ngayon. Ayan yung setup natin. Yan yung rod, nakatali na po sa, ano, sa bike natin. So ito yung lugar po namin mga master. Ayan, so napaka-kitid po ng, ano, ng daan. Ayan. Ayan, so Sunday po kayo mga master. Time check, five forty-five A M Ayan, update na lang po ako mga master pag nandun na tayo sa, ano, sa spot. So ayan, ito na po yung, ano, yung spot natin mga master. Oh, para tayong magnanakaw dito kasi bawal to na spot. So ayan, pasok dito, pasok tayo dito mga master. Ayan oh. Okay. So set up nga pala natin. Yung rod na dala ko is yung kay Master Ronnie na Lance eight oh three. Pero yung tip sa Shadrach po. Reel natin, KastKing na Sharky three one thousand series. Yung braided line po is ashconfish na six pounds, kulay black. Tsaka yung leader natin, uh, Perlon na twelve pounds. Tsaka yung lure na gagamitin natin, lutac na six grams, blue sardines. So first cast. So yun mga master, nagpalit po tayo ng ano, ng lure. Ayan. Ghost shrimp po, five grams. So try natin to. Grabe talaga yung mga bato dito mga master. Ay nako, pag inapakan mo, gumagalaw. Tsaka napakatalas.
Ayan, naka-strike po tayo mga master. Sayang, patay yung ano, yung camera natin. Ayan oh, good size. So, walang kumakagat sa ano, sa mga lure natin, sa sabiki lang po. Ayan, good size. Ayan. Putang ina. Putol yung leader natin. Dali yung ano natin, yung rattler na yellow. So ayan, mag tatali muna ako F G nut. Two. Eh, ano yun? Ah! Grabe! Oh, yun mga master, tapos na po tayo nag-fishing. So isa lang po yung ano, yung huli natin, talakitok. Ayan. Hindi na po na partneran. Bike lang tayo pa uwi. Yan, tinali ko lang yung ano, yung rod tsaka reel ko sa ano, sa bike carrier ko. Ayan. Sa susunod ulit. Thank you po. Mantap.